Magandang umaga sa iyo, Bombo Justin, at magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon.
Sir Attorney, unahin natin kasi itong pinag-uusapan din po sa ngayon, ano? Itong nakikita po natin ngayon na nag-run sa mga social media accounts o ito pong mga video na pag-endorso nitong si VP Sara Duterte kay Senator Imee Marcos bilang isang political analyst. Nakikita niyo po ba na isa itong magandang move sa panig po ng ating Vice President at malaki ba maitutulong po niya sa pagkandidato nitong si Senator Imee?
So, unang-una, Bombo Justin, kung sa panig ni Vice President Duterte, sa palagay ko naman parang walang epekto to sa kanya, no? Kasi si Vice President Duterte, wala naman siya sa gobyerno, so hindi naman siya in a critical position. And also, wala naman siyang pakay na kumbinsihin yung mga nasa gitna, no? So, ang kanyang kinakausap lang ay lagi yung mga supporters niya na loyal naman sa kanya, no? So, kung endorsohin niya si Senator Imee, na sa mata ng kanyang mga supporters ay nakahilera sa kabilang panig, no? <laughs> Kasi miyembro nga siya nung Alyansa para sa Bagong Pilipinas, no? Eh, hindi naman siguro nila ikakagalit ito, no, sa panig ni Vice President Duterte. So, as far as she's concerned, kumbaga walang loss sa kanya kung endorsohin niya si Senator Imee. Okay? Doon naman sa ikalawang tanong mo, magkakaroon ba ito ng positive effect sa panig naman ni Senator Imee Marcos, no? Na inendorso siya ni Vice President Sara Duterte. The conventional thinking is baka, no? Kasi syempre, ang iniisip nila, particularly yung side ni Senator Imee, yung endorsement ni Vice President Duterte ay maaring magbigay ng mga boto para sa kanya, no? Kaya lang, hindi ako masyadong naniniwala doon, Justin, no? Kasi sa palagay ko, karamihan ng mga supporters ni dating Pangulong Duterte and also ni Vice President Duterte, eh, kapareho nung pag-iisip ni Honeylet Avanceña, no? Na ang tingin niya kay Senator Imee, eh, paek-ek lang ang ginagawa, 'di ba? Yun ang sabi ni Honeylet Avanceña, 'di ba? Mga paek-ek lang 'yon, no? So, sa palagay ko, marami o karamihan ng mga supporters ng Duterte camp, eh, hindi nagtitiwala kay Senator Imee And therefore, sa palagay ko, kahit na inendorso pa siya ni Vice President Sara, sa palagay ko ay hindi pa rin nila iboboto si Senator Imee dahil nga hindi sila nagtitiwala sa kanya.
Dating binitiwang mga salita na meron nga daw alinlangan dito po sa pag-endorso ni VP Sara kay Senator Imee Marcos, Attorney Michael.
Yeah, yun yung ano eh, yun yung parang overwhelming sentiment na ng mga supporters ni dating Pangulong Duterte and presumably mga supporters din ni Vice President Duterte na parang huli nila, parang hindi talaga katiwa-tiwala si Senator Imee, no? Sa kanilang mga mata. Siyempre, meron pang mga lingering question na bakit hindi niya pinigilan yung pag-aresto, right? Kapatid niya yung Pangulo. At alam mo naman, Justin, di ba, bago pa naaresto si Pangulong Duterte, eh, marami na tayong naririnig, natutunugan na gagawin na nga nila yon. Eh, bakit hindi pinigilan, no, ni Senator Imee yung kanyang kapatid? So, there is really good reason for the Duterte supporters na magduda at hindi magtiwala. So, sa tingin ko, yun yung overwhelming thinking ng mga nasa panig ng Duterte camp.
Do you think, Attorney Michael, na ito ay makakaapekto naman dito po sa mga sumusuporta kay Senator Imee, kapag ang pag-uusapan natin, syempre, kapag sinabing Marcoses, malawak po yung sakop po nila, di ba? Yung political clan po nila, syempre yung mga supporters po nila, can this affect yung pag, di naman sa pagbaligtad, no, pero at pagpabor, ano, sa mga Duterte, lalong-lalo na yung pagsuporta po niya sa investigation, sa pag-aresto kay former President Duterte, Attorney Michael?
Magandang tanong yon, Justin, ano? At unfortunately, mahirap sagutin. On one hand, meron talaga mga loyal supporters sa mga Marcoses, no? Alam mo naman yan, dahil taga-Norte ka, alam mo, meron talagang solid na solid block ang mga Marcoses. So, I suppose yung mga solid block, eh, hindi sila matitinag, no? Na nakikita nila si Senator Imee, eh, kumakampi dun sa kabilang panig, no? Kasi 12 naman yung kailangan nilang iboto at sigurado isa sa mga boboto nila eh yung talagang idol na idol nila na Marcos, no?
Pero, on the other hand, merong mga, alam mo yon, yung mga kabataan natin ngayon na sumusuporta sa administrasyon, sumusuporta kay Pangulong Marcos, na palagay ko na-turn off. Na-turn off doon sa ginawa ni Senator Imee, no, na quote-unquote pagtraidor, di ba? Pagtraidor sa kanyang kapatid. Yung mga bagong supporters, sa palagay ko, ang hindi boboto sa kanya. Ito yung mga kabataan natin ngayon, mga Gen Z, yung mga Gen Z, mga millennials na bumoto nung 2022 sa administrasyon, sa UniTeam, dahil kay Pangulong Marcos, palagay ko sila, na-turn off sila doon sa pagtiwalag na ginawa ni Senator Imee at sila yung hindi boboto sa kanya. Pero yung mga solid na Marcos loyalist, yung mga na taga-norte, yung talaga solid, sa palagay ko yon, hindi sila matitinag. Boboto pa rin nila si Senator Imee.
Attorney Michael, hindi lingid sa ating kaalaman, no, na nanggagaling na rin po kay Senator Imee na matagal na silang hindi nakakapag-usap ng kanyang kapatid, though hindi malinaw kung sila po ba ay may samaan po ba ng loob, ano, pero sa panig po mismo, sa bunganga po nitong si President Ferdinand Marcos, wala po tayong naririnig na anuman po na salita. Bukod po doon sa pagsasalita ng mga miyembro po ng gabinete o ng mga nagiging tagapagsalita po ng ating Pangulong Marcos. Ano po yung implication po nito, Attorney Michael?
Right now, as far as politics is concerned, sa tingin ko, hindi ganun kalaki yung epekto, no? Kasi, alam mo, Bombo Justin, wala ako kasing tiwala sa mga dynastic politicians eh, no? Kasi yung mga yan, kahit na sa palabas nila, hindi sila nag-uusap, eh, hindi ako maniwala na behind the scenes ay hindi na sila nag-uusap, no? Or at least through intermediaries. Kasi alam mo naman, they have a common interest and that's to stay in power, for their family to stay in power. So, wala akong tiwala as far as politics is concerned na maapektuhan yung dynasty nila, no? Maniwala ka man o hindi, sa palagay ko solid pa rin yung Marcos dynasty kasi lahat sila gusto nila manatili sa poder. Gusto nila manatili sa kapangyarihan. Now, as far as legislation is concerned or policy making is concerned, diyan talaga malaking epekto, no? Kasi nakikita na natin ngayon na si Senator Imee, eh, kaliwa't kanan ang pagbatikos, no, <laughs> sa ginagawa ng administrasyon, no? So, dahil pinapakita nila na tila sila ay hindi magkasundo o hindi nagtutugma ang kanilang pag-iisip, ginagamit nila yung diskurso sa polisiya, yung diskurso sa lehislatura para lang mapakita yun, no? So, ang nangyayari tuloy, yung trabaho ng gobyerno ay naaantala, yung trabaho na inaasahan nating mga mamamayan in terms of magagandang polisiya, magagandang batas, eh, napupurnada din dahil gusto nilang magpakita, magpalabas na sila ay hindi magkasundo. So, sa politika, palagay ko walang epekto yan. Pero sa trabaho ng gobyerno na inaasahan natin mga mamamayan, yon, palagay ko merong masamang epekto.
Attorney Michael, medyo maiba po tayo ng konti dahil ito pong si retired Police Colonel Royina Garma ay nag-apply, no, ng asylum sa Estados Unidos. At ito po ay nangyari, nag-file ito ng asylum noong November 2024. Kasunod po ng kanyang pagkakaaresto sa Amerika dahil po sa kanseladong visa. Mas mainam ba para sa panig nitong si Garma na manatili dyan po sa Amerika, mag-seek ng asylum kaysa umuwi dito po sa ating bansang Pilipinas, Attorney Michael?
So, well, kung mainam para sa kanya, naiintindihan ko, yun ang <laughs> iniisip niya, no? Na mainam para sa kanya kasi ayaw niyang makulong sa atin, di ba? Pero ewan ko lang kung papayagan siyang bigyan ng asylum, no? Kasi ang asylum kasi, Bombo Justin, ang binibigyan ng asylum ay yung mga nape-persecute, no? Politically. Katulad ng <clears throat> mga freedom activists sa Hong Kong, dahil pine-persecute sila ng Communist Party of China, nabibigyan sila ng asylum sa iba't ibang bahagi ng bansa, ng mundo, no? Yung mga activist na gusto maging independent yung Tibet, yan, sila nabibigyan ng asylum kasi pine-persecute sila dahil sa kanilang mga political beliefs. Eh, pero si Garma, hindi naman siya persecuted politically eh. In fact, merong nakabinbin na potentially kakasuhan siya, di ba? Criminal case. So, hindi siya pasok, in other words, dun sa asylum mechanism. No? So, ewan ko lang kung titignan siya ng United States at makikita ang politically persecuted siya at bibigyan siya ng asylum. Baka nga makita siyang may kaso pala siya at tumatakbo siya from the law, eh baka ipauwi pa siya sa atin para harapin yung mga kaso niya.
So mas malaki yung possibility, Attorney Michael, na gamitin ito pong extradition treaty para maibalik po siya dito po sa ating bansang Pilipinas.
Well, that's a very, ano, no, very possible option, no, ng gobyerno natin, no? Kasi nga hindi naman siya politically persecuted eh. Ang ano, parang tumatakas siya sa batas eh. So extradition is one option na I'm sure ipo-pursue ng gobyerno natin.
Ano po ba yung mga, like, grounds na pwede po niyang gamitin para ma-avail po niya itong asylum dyan po sa US, if there's any po, Attorney Henry?
Oh, sa palagay ko, wala eh. Kasi ang talagang kailangan na mangyari is political persecution, ano? Yung talagang pinupuntirya ka ng isang administrasyon o isang gobyerno dahil sa pinaglalaban mo o inaadbokasya mo na political beliefs, no? So, yun nga, yung halimbawa sabi ko, yung mga democratic o democracy activists sa Hong Kong o yung mga pro-independent activists sa Tibet, no? Yan yung mga meron silang tinataguyod na prinsipyo, na paniniwala at pinaglalaban nila sa bansa nila. Eh, ang gobyerno ng bansa nila ay ayaw yon at ginagamit yung kapangyarihan ng gobyerno para tuligsain sila. Yan yung konsepto na kailangan o pwede silang bigyan ng asylum ng isang bansa, no? Pero yung may kaso ka na kriminal, tapos tumatakbo ka, tumatakas ka, eh, hindi ka bibigyan ng asylum niyan kasi obligado yung bansang kinatatayuan mo na isauli ka dahil meron kang nakabinbin na kaso laban sa'yo.
Ayan, Attorney Michael, kayo po na bilang tumututok din po dyan po sa kaso ng West Philippine Sea dahil itinala na po, no, ng Google Maps ang West Philippine Sea matapos na ito pong pahirapang paghanap ng Scarborough Shoal na isang karaniwang pook na nasa loob po ng ating exclusive economic zone ng ating bansang Pilipinas.
Well, magandang ano yun, ano? Magandang development yun, ano? Pero kasi, alam mo naman tayo, Bombo Justin, alam naman natin na atin yun eh. Yung kaya nga pinangalan natin West Philippine Sea para mapahiwatig sa buong mundo na meron tayong claim doon, no? At the fact na pati Google Maps, eh, nire-recognize na yon as West Philippine Sea, eh, na masaya tayo dyan, syempre, na nagkakaroon tayo ng external confirmation, no? Doon sa bagay na alam naman natin na totoo naman.
Possible po ba ito na mas maging, kumbaga parang mag-aalab pa yung kagustuhan ng China na angkinin yung West Philippine Sea po na yan? Kasi di ba, yung ruling nga po ng The Hague, hindi po nila kinilala eh. Di ba, ano pa kaya po ito, Attorney Michael?
Sigurado yan, Justin. Lalong mapipikon yung mga <laughs> Chinese sa atin, ano? Kasi ayaw na ayaw nila na merong mga external entities or yung mga tao or mga organisasyon or grupo sa labas ng Pilipinas na pumapanig dun sa ating pananaw. So, sigurado meron na naman masasabi ang spokesperson nila dyan, meron na namang mga pagkikilos na gagawin. Sigurado mapipikon na naman sila dahil sa ginawa ng Google Maps.
Yes, Attorney. Siguro any message, mga paalala sa ating mga kababayan na nakikinig sa atin ngayon? Go ahead po, Attorney Michael.
Unang-una, maraming salamat sa iyo, Bombo Justin, ano, at meron tayong pagkakataon na pag-usapan yung mga ganitong klaseng issues, no? So, sana naman yung mga kababayan natin, kahit papaano may napulot dun sa pag-uusap natin. Ikalawa, sana hindi pa tayo tumigil, no, sa ganitong klaseng pag-uusap kasi umiinit na yung kampanya, palapit na yung eleksyon, at ang gusto natin, matulungan yung ating mga kababayan na magkaroon ng mas malawak na kaalaman para matulungan sila sa kanilang pagboto sa Mayo. Maraming salamat din.